Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Palaki na sila ng palaki. Yung dating bulaklak, ito na sila. Lumalaki na. Oh. Ayan yung puno. Ayan na siya. Nagdahon-dahon na siya. Tingnan niya yung bunga, oh. Kita ba? Ayan. Ang dami-dami niyang bunga, oh. Ayan. Pasibol pa lang yung puno. Hulaan niyo kung ano ito. Ayan. Ang dami niyang sumusubol na maliliit na bunga. Hulaan niyo kung ano ito. Pag lumaki siya. Ang dami, oh. Ang dami, oh. Ayan. Maliliit pa lang siya. Pag lumaki yan, bibidyoan ko ulit siya. Oh, di ba? Ang dami niyang bunga. Pasibol na siya. Dahil tag-init na. Ayan, ang dami niya, oh. Ayan, oh. Ayan, ang dami, oh. Anong puno to at anong bunga ito? Ayan. Ayan. Salamat po sa Diyos sa paglaki nila. Kaya videoan ko na habang maliit pa sila. Pag lumaki yan, salamat po. May makakain na naman akong prutas. Biyaya ng Diyos. Ganda ng bulaklak niya, oh. Ayan siya. Na dating bilog, ayan. Bulaklak na siya. Ano kaya sunod nito? Ayan, oh. Yung dating bilog niya, ngayon ay bulaklak na siya. Ang ganda ng pagkabulaklak niya, oh. Ano kaya susunod? Ayan. Mga bulaklak niya. Magkabunga kayo, ah. Japanese. Kiwi. Ayan, dami-dami ng bulaklak. Bulaklak. Ayan. Ganda. Ganda ng bulaklak niya, oh. Ayan siya. Na dating bilog, ayan. Bulaklak na siya. Ano kaya susunod nito? Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Ayan. Ito puti siya. Ito ang puno niya, oh. Ayan. Dami niyang bunga, dami niyang bulaklak. May puti, may dilaw. Nagtutumpukan sila. Oh, ayan, oh. Ayan ang bulaklak ng kiwi.
Dami niya, oh. Ang gandang tingnan. Dito sa, sa likod bahay. Magiging prutas na yan. Kailangan kausapin dahil ang dami-dami niya. Bigyan mo ko ng maraming bunga. Ayan na siya, oh. Ang dami talagang bunga niya. Ang dami niyang bulaklak. Ang bango dito. Sa bulaklak ng kiwi. Next time naman, magiging prutas na yan. Ang dami niya, di ba? Hmm, bango. Bango ng amoy. Ang tamis ng amoy. Ganun pala ang bulaklak ng kiwi. Ayan o. Di ba maliliit ang buto ng pag binuksan mo yung kiwi. Ganyan siya. Ayan yung buto niya. Ayan. Palaki na sila ng palaki. Yung dating bulaklak, ito na sila. Lumalaki na. Marami, marami. Oh, ayan. Picture natin para may umorder tayo. Oh. Diba? Para usog. Sa puno ng kiwi. Ayan siya. Ayan siya. Malapit nang lumaki. O, diba? Kapag may tinanim, may aanihin na kiwi. Malapit nang lumaki. Ang dati ngayon ay, ayan na siya. Wow, sarap. Ayan, hinog na ang kiwi ko. Kaya pipitasin ko na. Itong aking lalagyan. Mamimitas tayo ng kiwi. Ayan ang aking gunting at lalagyan. Pitas-pitas ng kiwi. Yan o. Ganyan ang pagpitas. Pitas. Uy, nahulog na. Pitas. Diba? Pitas tayo ng kiwi. Ang dami na niya. Ayan, maliliit na lang. Yung iba malalaki na. Pitas muna ako ng kiwi, ha. Dahil hindi ko mabibigyan. Ayan. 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 Ito ang aking napitas na kiwi. Ito muna kasi. Ito parang hinog-hinog na yun, hindi pa. Marami pa rin siyang bunga. Salamat po sa Diyos, sa mga biyaya. O, diba? Pag may tinanim, may aanihin. Ayan, kalahating balde rin ang napitas kong kiwi. Ayan o. Ayan ang kiwi, maliliit, malaki. Nakakain na rin ako. Panghuling harvest ko na ito ng kiwi. Parang ano lang siya, no? Ano yun? Ang tawag doon sa, sa Pilipinas na ano. Dito sa Japan, kiwi to. Ayan o. Yung mga na-harvest kong kiwi. Ayan. Ayan.
Nangungupit na siya dahil ang tagal ko bago pitasin. Ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon pero pagkakaroon ng kakain, namimitas na ako. Ayan. Dahil taglamig na dito. Ayan siya. Ayan mga napitas kong kiwi. Tagal ko kasing pitasin eh. Kaya ganyan ang nangyari. Ayan ang kiwi. Dami, diba? Nakakain na ako nito. Nakapitas na ako noon. Ngayon, inubos ko na dahil taglamig na eh. Baka lalong kumulubot. Masayang lang. Dami rin niya. Marami rin ako dyan. Ba, siguro mga isang puno din sa ano, sa balde ang, na, ang na-harvest ko. Ayan ang kiwi. Ang laki oh. Oh, malaki to eh. Eh, napabayaan. Matamis siya. Masarap siya. Mabitamin tong kiwi to. Itong kiwi ang aking napitas sa garden.